Naniniwala si Pastor Quiboloy na nabusalan na yung ibang mga mainstream. Okay, na kasi doon na nga lang sa SMNI na rally, hindi nga daw fini-feature or something like that.
Mhm.
Okay? Although, I think yung isa, may iba namang nag-feature sa kanila. Yung mga talagang nasa media lang.
Lahat.
Oo. Pero yung
Mhm.
Oh, I can confirm sa'min meron.
most likely yung oh, sa UNTV.
Mm. Mm.
Sa mainstream, yung talagang, I mean, hindi ko naman sinabi hindi kayo mainstream. I mean, yung GMA,
Oo.
<laughs> Oo.
Mm.
ABS, at saka yung News 5, wala talaga.
<chuckles> Oo, yan, yan. Mm.
Parang news blackout. So parang, oo, may gano'n.
May gano'n, mm.
Kasi weird eh. Isipin nyo to ha. Nagkaroon ng Gikan sa Masa.
Mm.
Eh, wala nag-feature nun.
Mhm.
Although lumabas sa mga vlogs yun.
Mhm.
Ang ganda nung paliwanag ni Pastor Quiboloy doon na hindi feature.
Mhm.
Hmm.
Tapos sinabi pang nagtatago siya a day before that Gikan sa Masa.
Mhm.
Oo.
Yun ang pinick up ng media na parang sabi ko nga, hindi ba marunong mag-research tong media na meron naganap na Gikan sa Masa?
Mhm.
In-announce naman din nila yun.
Okey.
So, siguro maybe that instances, feeling siguro ni Pastor Quiboloy na talagang hindi na siya pinakikinggan.
Oo. Ah, oo.